Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Binigyang diin ni Vice Presidente Sara Duterte ang kahalagahan ng mga Special Operations Forces sa bansa sa harap ng mas malaking banta sa seguridad ng Pilipinas. Ayon kay Duterte, mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga Special Operations Forces sa paglaban sa terorismo, rebelyon at iba pang hamong pangseguridad. Dumalo si Duterte sa joint graduation ceremony ng S E A L Qualification Training Class fifteen at Basic Explosive Ordnance Disposal Course Class twenty ng Philippine Naval Special Operations Command o NAVSOCOM at Philippine Navy. Doon ay nagpahayag siya ng tiwala na magiging mahalagang bahagi ng NAVSOCOM at Philippine Navy ang mga bagong graduates. Hinimok din niya ang mga ito na patuloy na hasain ang kanilang kasanayan para protektahan ang bansa. Naniniwala si National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na posible pa rin maibaba ang presyo ng bigas sa twenty pesos kung mapatataas lamang ang produksyon ng bigas sa bansa. Sa press briefing kanina sa Malacañang, sinabi ni Balisacan na importanteng mag-invest ang bansa sa agrikultura, partikular na sa irigasyon, modern high-yield varieties, pest control at logistics. Kinakailangan din umano ang tulong ng pribadong sektor para makamit ito. Isa sa mga pangunahing pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Ayon sa Pangulo, maaari itong maabot sa pamamagitan ng pagsasaayos ng value chain ng produksyon ng bigas.
Our position has always been that we need to increase productivity in agriculture. All right. What drives low prices are increases in productivity. If you can uh, uh, increase substantially the, the, uh, the productivity of our farms. For example, uh, our current uh, yield per hectare is about four hectares, uh, four tons per hectare, no? Why can't we raise that to six to seven tons per hectare? That's like uh, many other countries, right? And we know what needed to be done to achieve those. You need to invest in irrigation. You need to invest in modern high-yielding varieties. You need to invest in pest controls and so on, no? Uh, invest in logistics. Uh, uh, and and the, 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 unfortunately, those cannot be done overnight, no? Especially, as I was saying earlier, you need investment. You need the private sector to invest in logistics, to, to invest in, in, in post-harvest facilities.
Muling hinihikayat ng gobyerno ang mga mahihirap na kabahayan na kumuha ng inaalok na lifeline subsidy sa serbisyo ng kuryente. Target ng pamahalaan para sa nasabing subsidiya ang nasa apat na milyong miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ang Lifeline Subsidy Program ay naglalayong mabigyan ng diskwento sa bill ng kuryente ang mga mahihirap na kabahayan na hindi makabayad ng kanilang konsumo. Sa buong bansa, nasa tatlumpu't pitong libong kabahayan pa lamang ang sumali sa Lifeline Subsidy Program. Ayon sa Meralco, nasa sampung libo pa lamang ang nag-apply sa kanila para sa programa. Sa bilang na ito, nasa pitong libo na umano ang mga naaprubahan. Paliwanag ng Meralco, maaaring makakuha ng mula dalawampu hanggang isandaang porsyento ang mga benepisyaryo ng programa depende sa laki ng kanilang konsumo. Pwede mag-apply sa programa ang mga benepisyaryo ng four Ps na may konsumong hindi lalagpas sa one hundred kilowatt hour. Magpapakalat ang Land Transportation Office ng mga tauhan na aagapay sa mga motorista para masiguro ang kaayusan sa pag-host ng FIBA World Cup twenty twenty-three sa bansa. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza the Second, titiyakin nilang maayos at ligtas ang daloy ng trapiko, partikular sa mga kalsadang papunta sa tatlong lugar na pagdarausan ng palaro. Ito ang Araneta Coliseum sa Quezon City, Mall of Asia sa Pasay City, at Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan. Magpapakalat rin ang L T O ng mga motorsiklo at sasakyang magpapatrolya sa mga kalsada. Kabilang sa magiging tungkulin nila ang pagbibigay ng seguridad sa mga manlalaro sa kanilang pagbiyahe at sa pagsasaayos ng daloy ng trapiko. Magiging katuwang nila rito ang Philippine National Police, Metropolitan Manila Development Authority at iba pang ahensya. Ayon kay L T O Law Enforcement Service Director Francis Almora, iniutos ni Transportation Secretary Jaime Bautista na gawing buong puwersa ang pagtulong sa mga ahensya ng gobyerno para matiyak ang kaayusan ng FIBA World Cup. Gaganapin ang FIBA World Cup sa Pilipinas mula August twenty-five hanggang September ten. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Brianna Fernandez, ito ang P N A Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.